sabi tong pinikapon ko na <laughs> to bataan pin sa steak. sa taas ng bundok layo Nakasubo na naman. Unang booking pa naman ng 2025. Ayan, nung baba. Ayan lang pinikap ko. Ayan lang pinikap ko. Sabi. Sarap naman ang panahon dito. Malamig. Iyahin yeah, na natin to, papuntang Florida, Bulacan.